Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman tungkol sa mga halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa oras na ito mga kaibigan ay tungkol sa halamang gamot na sambong. Paano ito gamitin para malunasan ang mga sakit tulad ng pagkakaroon ng sakit sa bato. Ito ay tungkol sa mga benepisyo ng sambong bilang halamang gamot, kaibigan. Ang Blumea balsamifera o mas kilala sa pangalang sambong ay may iba't ibang health benefits na kinikilala ng Department of Health ng Pilipinas o D O. Sa katunayan, ang sambong, kaibigan, ay isa sa sampung herbal na medicines na nasa listahan ng D O H na maaaring gamitin panlunas sa iba't ibang karamdaman. Ito ay matatagpuan sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Sa Ilocos, ang tawag dito ay subsob. Sa Visayas naman, kilala ito sa tawag na bukadkad. Ngayon, paano gamitin ang sambong? Matagal nang sinasaliksik ng mga dalubhasa at eksperto ang kabuuan ng mga benepisyo ng halamang ito. Ngunit ano ba talaga ang benepisyo ng halamang sambong? Ang sambong ay maaaring makatulong laban sa sakit sa bato o kidney stones. Sa isang pag-aaral, natagpuan ng mga eksperto na ang sambong extract ay maaaring magpaliit ng calcium oxalate crystals. Ang calcium oxalate crystals ay uri ng stones na kadalasang matatagpuan sa kidney. Sa nasabing pag-aaral, hindi lamang naging mabisa ang sambong sa pagpapaliit ng crystals. Gumagana rin ito sa pagpigil ng pagkukumpul-kumpul ng mga ito na maaaring maging bato sa loob ng kidney ng isang tao. Ibig sabihin nito, kaibigan, hindi lamang mainam na kidney stone treatment ang sambong. Maaari din ito makatulong na pigilan ang pagbuo ng mga ito. Ang sambong, kaibigan, ay makakatulong sa diuresis o pag-ihi. Ang diuresis o madalas na pag-ihi ay nangyayari kapag maraming fluid na pinifilter ang ating kidneys. Kahit mukhang malaking abala ito, nakakatulong ang diuresis sa pagtanggal ng mga toxins ng ating katawan.
Ang sambong kaibigan ay nakatulong maibsan ang pagmamanas. Ang manas o edema ay dulot ng pag-retain ng fluids ng ating tissues o cavities. Dahil ang sambong ay nakakatulong na paramihin o padalasin ang pag-ihi, nakakatulong itong bawasan ang pamamaga o pagmamanas ng ating katawan. Maliban dito kaibigan, ang sambong ay mayroon ding antimicrobial properties na labis na nakakatulong laban sa maraming sakit. Marahil, ang isa sa pinakamagandang benepisyo nito ay ang abilidad nitong pumatay ng bakterya at iba pang mikrobyo. Paano ito gumagana? Ang sambong ay maraming benepisyo mula sa pagkontrol ng alta presyon hanggang sa pag-prevent ng kidney stones. Ang pagiging matalab nitong medicinal plant ay tanggap ng karamihan. Ngayon, ano ang dapat malaman bago gumamit ng sambong? Kahit marami itong benepisyo kaibigan, importanteng tandaan natin ang mga konsiderasyon sa paggamit nito. Isa dito ang allergic reaction ng katawan. Kahit na bihira, posible pa rin maging allergic dito dahil kung allergic ka sa ragweed plants o halamang katulad nito, ay maaaring magkaroon ng allergic reaction ng iyong katawan. Isa pa kaibigan, wala pang pananaliksik o scientific studies ukol sa safety o bisa nito para sa mga nagbubuntis o nagpapasusong ina. At dahil diuretic agent ito kaibigan o yung nagpapaihi, maaaring magdulot ng dehydration kapag hindi sapat ang iniinom na tubig o fluids. Gaano ba ka-safe ang sambong kaibigan? Isa sa pinakamainam na bagay tungkol sa herbal medicine na ito kaibigan ay safe naman ito. Sa katunayan, ang Philippine Institute of Traditional and Alternative Health Care ng D O H ay tinatanggap ito bilang herbal medicines. Pero may babala kaibigan o special precaution. Sa ngayon, wala pang sapat na data para magpatunay na safe ito para sa mga buntis o nagpapasusong ina. Kaya't mainam na iwasan ito kung ikaw ay nagbubuntis o nagpaplano mag-breastfeed. Isa pa kaibigan, maging labis na maingat kung ikaw ay allergic sa ragweed plant o mga halamang tulad nito. Ugaliin kumonsulta muna sa doktor bago ka mag-take ng medicinal plant tulad ng sambong. Maging tsaa o tablet man yan kaibigan, lalo kung ikaw ay may sakit sa bato.
Ano nga ba ang mga side effects ng paggamit ng sambong? Sa kabutihang palad kaibigan, wala namang serious side effects ang sambong base na rin sa mga eksperto. Bagamat maaari itong mag-cause ng allergic reaction, lalo para sa mga allergic sa ragweed plants at katulad nitong halaman. Ang iba pang mga side effects nito kaibigan ay pangangati, pamamantal ng balat. Ano naman ang food interaction ng sambong? Hindi maaaring mag-interact ang sambong sa ibang gamot kaibigan o pagkain. Sa kabila nito, mainam pa rin kausapin ang iyong doktor, lalo kung ikaw ay may mini-maintain na special diet o medication. Ano ang tamang dosage ng paggamit ng sambong herbal medicine? Ang benepisyo ng sambong kaibigan ay maaaring harmless sa iba't ibang paraan. Isang paalala, ang dosage at application nito ay naglalayong makatulong, ngunit mas importante pa rin pahalagahan ang advice ng inyong doktor. Meron ding mga tableta nito kaibigan, isang commercial prepared medication, lalo na kapag ginawang tableta na dapat i-take according sa advice ng doktor. Subalit may usual dosage ito kaibigan. Kung gagamitin bilang diuretic agent kaibigan, dapat dalawang tablet hanggang tatlong beses sa isang araw. Depende pa rin sa dosage na nakasulat sa direction ng tabletang binili mo. Ang isang tableta ay karaniwang may two hundred fifty milligram ng powdered sambong. Ngayon, paano gamitin ang herbal medicine na sambong kung ito ay iyong inumin? Ito ay maaaring gawing tsaa o decoction. Kung ang sambong ay gagawing tsaa o decoction, ibig sabihin nito kaibigan ay pakukuluan mo ang dahon ng sambong. Kumuha ka ng ilang piraso ng dahon ng sambong at hugasan mo itong mabuti sa tubig. Pagkatapos nito ay pakuluan mo ang dahon ng sambong ng hanggang fifteen minutes at uminom ka ng isa o tatlo hanggang apat na beses araw-araw. So ito lamang mga kaibigan ang ating ibinahagi tungkol sa benepisyo ng sambong sa katawan ng isang tao na may sakit sa kidney, kung paano ito gamitin bilang tsaa na iyong iinumin upang makatulong sa iyong sakit. Sana ay meron kayo natutunan sa ating video at kung gusto niyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.